At sa magandang morning na naman sa atin, no, mga katoto, and welcome back to our YouTube channel. So sa araw na to, ang ating tatrabahuin ay magiging barbero. <laughs> Pero hindi po tao ang gugupitan natin, no, mga katoto. Sa araw na to, magtitrim tayo ng sampagita, no? So bakit kailangan po ba natin silang itrim, no? So ang ano po natin is yung prevent yung masyadong pagtaas niya, no? At the same time po, pigilin natin yung paglabas ng bulaklak kasi nasa season po tayo ng lamig, no? So yung mga bulaklak natin is napo-frost, nasasayang lang po sila, no? Yan, papakita ko po sa inyo. Gaya po ng naipaliwanag ko na sa inyo, no, na yung <clears throat> mga bulaklak na to is hindi nakakasurvive pagdating ng panahon ng taglamig, no? Kasi jasmine plant nga po siya, no? Pang disyerto. Yan, no? So ang kapal ng bulaklak niya, pero halos wala pang tumutuloy, yan, no? Nasisira lang siya. Dami. Mapapansin nyo, nakaboom yung bulaklak niya, kaya lang po iilan lang yung lumalaki. Yung mga bumukadkad po na kulay puti na yan, yan lang silang tumutuloy. So sa kapal, wala pa pong 1/4 yung tumutuloy. So ang gagawin po natin is ititrim sila. So ayan na nga, no? Nakaisang linya na tayo hanggang dun sa may bakod, no? Yan. Bakit nga rin po natin sila ititrim, no? Kumbaga, pipigilin po natin yung patuloy na lang paglabas ng bulaklak at masasayang lang, no, mga katoto. So i-prepare na lang natin siya for the month of February. So yung ilalabas niyang bulaklak ngayon sa February po natin patutuloyin, no? Trim lang tayo ng trim hanggang sa umabot yung tag-init. So nakakapanghinayang lang. Ang daming bulaklak, pero nasasayang lang po yan at napupuro sa lamig, no? Ayan, ang gagawin na lang po natin is paatrasin natin yung bulaklak o pahihintuin natin yan sa pagbulaklak sa pamamagitan ng pagtitrim, no? So lalabas po dyan, 1 is to 2. Pag pinutol mo po yung isang sanga niya, magiging dalawa. Hanggang sa kumapal siya ng kumapal, no? May napapansin naman po kayo kung bakit tayo nagtitrim, no? Kung may napapansin kayo sa mga sinao ng mga nagtanim ng sampagita po, no? Mga may ilang piraso lang na nasa tabi ng bakod po yan. Maaahon po yan sa bakod yan hanggang sa sumampay sa mga tinda-tindahan na yan, sa bakod na yan. Ang hirap, ang tataas po. Mahirap pitasan po yun, kaya minimaintain lang natin yung eksaktong taas niya para hindi na po tayo aakyat para pitasin sila. So humahaba po ang puno ng sampagita na yan, no?
Pwedeng tumaas siya ng hanggang 10 feet. Kaya minimaintain lang po natin yung taas niya para hindi tayo mahirapan, no? Stay tuned muna mga katoto at magsisimula na po tayong mag-trim. So process na rin to ng paggagayak natin siya mga katoto, no? Ayan na. Nakapagpatubig na rin tayo, no? Tapos natanggal na rin natin yung mga damo niya, no? Sa paligid. Ayan. Ang kasalukuyan pang basa ang ating lupa, no? Tano ngayon nagpatubig na, no?
Ayan. Ayan, mga ititrim pa natin, no? Ayan, matataas na. Nung last 3 weeks na, no, last month tayo nung nag-trim tayong huli, ano, ang taas eh, halos pantay na natin, no, mga katoto. Ayan. So pagka hindi pa natin siya pinrepent, tataas pa ng tataas yan. So need natin siyang i-trim pa rin, no, para hindi masyado mataas.
So yun na nga, no, mga katoto, nakakadalawang line na tayo, no? Ito na nga sa tabi ng kalsada natin. So meron po tayong 1, 2, 3, 4, 5. So may limang linya pa tayo, no? Mabilis sa tumaas yung araw, di na natin abot <laughs> kahit gumamit tayo ng sungkit. So papunta na tayo sa summer season na, no? Kaya ito na, sinisimulan na natin siya ginayak, no? Top priority kasi natin ito, mga katoto, kahit gaano tayo kabisi sa paggawa dito sa ating farmhouse, no? Need pa rin natin siyang unahin kasi yan ang nagbibigay sa atin ng income. So yung paggawa dito sa ating farmhouse, nandiyan lang yan, mga katoto, hindi yan naalis. Ayan na. So ang top priority talaga natin is itong ating sampagitahan, no? Kasi tayo kumukuha ng income, panggastos dito sa ating farmhouse, pagpasweldo in case na <laughs> kumuha tayo ng tauhan. Ayan. So ito na yung huling step natin dito, no? Yung unang step natin is yung tanggal ng damo, patubig. And then ngayon itong pagtitrim, no? Ang pinakalas na lang natin yung pagpiprevent ng uod kung o insekto kung mayroong mga darating, no? Kasi yung summer season, papunta na yan sa paglitawan ng mga insekto. So yan ang paghahandaan pa natin sa, no, mga katoto. So sa ngayon na focus muna tayo dito sa pag prune. Sayang sana ang kapal. Kapal ng bulaklak. Kaya lang ay ayaw lumaki ng husto, reject siya, no? Naman po ay isa sa mahilig sa bumili ng bulaklak sa simbahan, no, after ng pagsisimba every Sunday, no? Kung mapapansin nyo na konti yung lamang butil ng kwintas na isasabit nyo sa inyong mga santo, no? Kasi nga po ang dahilan is medyo ang supply po ng bulaklak is konti lang, no? Kaya nagkakaroon ng pagmahal sa market. So yung mga vendors po natin, konti lang ang tinutubo. So puhunan muna, ilalabas yung puhunan, gastos dun sa materyales na kakailangan, yung abaka. So bago nila mapalabas yung tubo, no? So sa mahal ng presyohan po nito sa market pagka ganitong panahon, talagang asahan nyo na po na konti lang yung laman ng mga kwintas na mabibili ninyo, no? Pero pagdating naman po ng full bloom ng mga summer season po, ayan, dyan bumabawi yung mga tindera natin, no? Marami naman po laman yung mga bulaklak na mabibili ninyo. So doon naman po sila babawi sa inyo.
Ano, pinagpantay-pantay na natin sila ng taas na mga katoto. Ayan, para pag usbong man nila, hindi na ganun kataas. Ayan na nga no mga katoto at natapos na natin i-trim lahat no. So ang abangan na lang natin yung paglabas ng mga insekto no. Yun na lang ating susubaybayan. So that's it muna po tayo for today mga katoto. At kung may mga katanungan naman po kayo about sa pagpa-farming natin ng sampaguita no, paki ano nyo lang po sa ating channel. Paki-comment lang po at magtanong sa ating channel para matugunan po ang inyong mga katanungan no. So hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Hanggang sa muli.